Po, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Tingnan niyo po yung tanawin dito sa dagat na napakaganda po, sobrang ganda. Tingnan niyo po, oh. Yan, nilakihan ko na po para makita ninyo ang tanawin ng nasa tabi ng dagat. Nandito po ako ngayon sa tabi ng dagat na napakaganda po. Ayan, oh. Sobra pong ganda. Ayan. Makita, ilapit ko po kayo ng konti-konti lang. Ayan, sobra pong ganda ng matatanaw po natin dito sa tabi ng dagat. Ayan, oh. Hi. Ayan po si Tita Emy, ang aga-aga, nandito na sa tabi ng dagat. Ayan. Ayan, para dun, no, dun sa lugar na yun, parang nag-aapoy na yung ano ng araw. <laughs> Parang may sunog dun sa ilalim ng puno. <laughs> Ayan, pero hindi po. Sikat lang po yun ng araw. Ayan, sikat po ng araw, lumalabas na. Ayan po yung mga namamangka, ayan. Namamangka po sila, ayan. Ang ganda po talaga ng tanawin dito. Sobra po, ayan. Nilakihan ko pa po ng konti para mas matanaw niya pa po. Ang ganda talaga. Nakakaengganyo po talagang lumusong pero hindi po pwede. Ayan. Ang ganda po rito. Sobra po ng ganda. Hmm. Tatanaw niyo po yan. Ayan, doon tayo sa may banda roon. Yung mga bahay-bahay doon. Ayun si Senyora. Ha? Ayan po, ang ganda oh. Ayan, ang ganda po rito. Sobra pong ganda. Mm. Ayan po, matatanaw ninyo rito sa araw na ito na napakaganda. Ayan po yung mga bahay-bahay dito. Kahit po sa bundok may bahay-bahay pa rin. Ayan, may nakatigil doon na ano. Ay, ang ganda po dito. Sobra pong ganda. Ayan. Ito po yung bundok dito. Bundok tapos dagat. Ayan. Ganda po. Bundok tapos may dagat. Si Amy nandito. Ang ganda rito, oh. Ang ganda po talaga dito, oh. Uy, napasarap ka talaga ng ganda-ganda. Ayan, litan po natin para mas matanaw niyo po ng mas maganda. Ayan, oh. Ayan. Sobra pong ganda rito, ay. Ang ganda. Ayan, inganyo po kayo rito. Sarap-sarap po rito. Mm. Ayan po, oh.
Hmm, yung pagsikat ng araw, oh. Napakaganda po, oh. Ayan po, oh, sumisikat na yung araw. Ang ganda. Ayan. Oh, ang ganda. Sobra pong ganda. Ayan. Sobra pong ganda rito. Dito na lang ako. <laughs> Pero po hindi po. Ayun na po. Ayan. Ang ganda. Ang, ang pagsikat ng araw. Ayan po. Oh. Ayan. Ganahan po kayo rito. Gaganahan kayo dito tumira. Mm. Ayan. Pero mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. Sa araw-araw ninyong pagsubaybay kay Tita Emy. Thank you very much po. Sana po hindi kayo magsawa. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye po sa aking po mga manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, sa aking pong manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Bye-bye.